Pre, napunit, pre.
What's up guys? Muling nagbabalik, Terdong TV. So ngayon, manonood naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na sigurado mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Point of view, pinagtripan mo tropa mo habang naghihintay sa LTO.
Rafael Zamora, window 8.
Napakahayop mo naman sa tropa mo, par. Grabe ka. Point of view, bumaba ka ng 3 AM para uminom ng tubig. Takbo na, par. Ayos lang basta sumasayaw yung multo. Point of view, boyfriend mong palaging natatae tuwing magkasama kayo. Bakit ate mukha ka pang ano, mukha ka bang toilet bowl? <laughs> Bakit lagi natatae yung boyfriend mo?
Sabi ko, bakit ayaw mo ako Tapos kinis ko, sabi niya,
Gagamba lang yan. Yung gagamba. <laughs>
Wala pa, wag mo ano yun, magkagating ka niyan, kalaki niyan.
Yee! Okay lang gagamba, wag lang ipis na lumilipad. Hayop. Ibang usapan na yun.
Ay, ang pogi naman nito.
Asan?
Ha?
Nako.
Asan?
Ha?
Nasaan?
Ate, nasa likod mo, bakit ka pa naghahanap, ha?
At ko kayo, mamaya.
Sino ka lookalike mo, te?
Kaloka like challenge.
Bini Mika.
Mika. Cesar.
Seryoso ba yun?
Si Albert Disgracia, Este Gasa.
Eh.
Ay, brand damage.
Uy, ito kamukha, men.
Ka ba, boss?
<laughs> Boss. Oy, tangin na si Nash.
Dapat matanggal yung ano.
Oy. Yo. Yo.
Pag nagtanggal ako, Sanderford.
Sino yun? Seb Haboy? Gusto ko lang naman kumanta. Pagbigyan mo na si Chip, mukhang may pinagdadaanan eh. Hanep ka, Chip. Darna! Kapitbahay mong 3 araw ng birthday. Sama? Nako! Yari!
Talo!
Pag bumitaw ka, lakda ka. Pagbabatukan mo yan pagkatapos mo dyan, ha?
At nakasira ka pa nga. Naku, mukhang mamahalin pa yon. Kaartihan gone wrong. Ouch! Saklap. Ayaw, di ma. O at least hindi ka nadulas. Yung iba pag nagkaganyan, nadudulas na. <laughs> Eh, grabe. Mukhang nabasag yung parcel nyo ah. Worth 3,300 pa naman. Bakit kasi ayaw lumabas? Sana okay ka lang, ate ko. Ukraine. Ano to, inaantok pa?
Kuya, ano pangalan mo? Wala kang pakialam.
Parang gustong makipagsuntukan ni Kuya kay Bubay ah.
Ha?
Rice cooker.
Magkano yan?
Nako, may binibenta naman siya.
Saan?
Pagtitawaran, magkano?
Sandaan lang, wala na tawaran doon.
Ha?
Sandaan, sa mata?
Magkano yung pagtatawaran? <laughs> Lagi ka nasisilaw.
<laughs> Nasisilaw.
Wala ka pa kasing tulog eh. Magkano yung pagtatawaran, Boss Jun?
Sandaan.
Sisilaw ko.
Fix.
Ano ba yun? Original versus AI. Seryoso ba yung AI na yan? Napakahayop!
Pre, napunit, pre. Napunit, pre.
Magpo-pole dancing sana si Kuya eh, kaso napunit. Saklap. Nakahanap ka ng bed space na sobrang mura at pasok sa budget mo. Nako, di bali na lang po. Tatanggapin ko na kahit mahal, wag lang dyan. Ay! McDo! Yung ikaw yung nandyan pero si McDonald ang wallpaper mo. Saklap naman nun, no, Jollibee? Palayasin mo yan. Agoy! Ginawa mo namang uling yung mga alimango.
Hindi ako yan. Hindi ako ganyan ka-adventurous.
Gagi kamukha mo yun, kuya. Promise.
Tsaka sa mga lumusong sa baha, lumapit sa pinakamalapit na health center at magpa-check sa inyong doktor kasi delikado rin ang leptospirosis.
Tama.
Stay safe everyone. Prayers.
<laughs> Yung pagngisi sa huli talaga. <laughs>
Dito sa Pilipinas, pag kulay blue ang mata mo, ipapa-KMJS ka.
Tama.
Pag kulay pula, PDEA.
Legit? <laughs> Legit, diba? Kaya iwasan mamula ang mata, baka mamaya mapideya. Ha? Mahirap na. <laughs>
Lah, kinsa na magkaila. Wala. Oscar!
Uy, flying house, man.
Ay, kasana. Tanawa guys, ah. Relaxing din ang tanan. Sumo na kay ng padagat ug pabukid pakanal na sa tao.
Paano kaya lalanding to?
Aw na Oscar oh. Oh, ang nag hi. Ah, nana sa MCWD Springs guys oh.
Buti kinaya, no? Kasi sigurado mabigat yun eh. Bahay kubo. Siguro naman gawa yan sa styro o kaya sa ano, magagaan na materyales. Kasi kung kawayan yan, tas totoong bubong, mahirap yun. Mabigat. Pwede pala yun? Oh, tapos napiprint pa. Matindi. Malupit. <laughs>
Siya guys. So surprise natin siya. B, may surprise ako sa'yo. Buksan mo yun. Yung cabinet.
Huwag ka nang magtaka pag hiniwalayan ka ng jowa mo, ha?
Galing oh. Nagaganon siya. Sa'yo.
Sira yung
Wala akong masabi.
Sira Kung ano pagawa niyo yan, sir.
Sira yung akin. Bakit dapat sasabihin ko, sira yung Oo.
Sa akin okay oh. Sa'yo.
<laughs> Paano ka kakain yan, Eunice? <laughs>
Sira yung mananawagan ako sa Cebu Pacific yung ito pong aircraft na to, sira po yung banda.
Sira.
Paano ako kakain?
Parang naging kasalanan pa ng si Bupak, ha?
Nakaslang.
Sinisi mo.
Baka tuluyang masira, ligpit mo na. <laughs>
I'm in love. I'm obsessed. And I don't even feel guilty about it.
Gagi, dumiretso si ate. Para may dinakma siya. Hoy, tayo nga. Isihan mo lang. Pinsan mo yan.
Pak! Go ate! Nako! Wala na, may nanalo na! Pag ako nanonood ng liga, yan lang inaabangan ko eh, mga ganyan. Pero pagkatapos ng mga muse, uwian na. <laughs> Uwian na, mga muse, may panalo na. Panis, ginalingan masyado. <laughs> Natuwa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi ka updated sa mga bagong uploads. Yun lang nagpapaalam, Terdong TV. Out!